Hello guys, for today's video, bumili ako ng exhaustfan guys kasi sa sobrang init, kailangan natin mabawas-bawasan ng init. Kaya eto, naisipan kong bumili ng exhaustfan. Kasi nga sa sobrang init, kaysa aircon ang gamitin natin guys na sobrang mahal, eto muna ang gamitin natin, exhaustfan guys. Kasi nakakabawas din naman to ng init. At syempre mura lang. one five lang guys, makakatulong na sa'yo to na hindi ka na maiinitan sa pagtulog mo guys. Kaya ayan, ilalagay natin siya dito sa maliit na butas. Kasi nga nasira ang aircon natin, kaya ito muna ang gagamitin natin guys at wala pa tayong pambiling aircon. Kaya ikakabit na natin. O diba saktong-sakto lang kasi guys, aircon ang nakalagay dyan. Kaya ayan muna ang gagamitin dahil wala pa tayong pampagawa ng aircon at wala pa rin tayong pampabili. Alam naman mahirap lang tayo. Kaya tiis-tiis muna for today's video. Sinukot ko, saktong-sakto lang dito guys. Meron lang konting puwang sa may gilid pero okay na yan guys. Caring-caring na yan. At ayan, wala pa palang saksakan to guys. Kaya lalagyan natin ng saksakan. At tayo muna mag-aayos na ito dahil wala tayong katulong. Tayo lang. At ayan, ayusin na natin ang saksakan dahil wala tayong katulong dito. Tayo lang ang tao rito kaya tayo lang ang gagawa na ito guys. Kasi kung paghihintay pa tayo ng ibang gagawa nito, ay naku, abot, abutin tayo ng siyam-siyam. Kaya tayo na lang gagawa para mabilis tayo matapos. At ayan na nga guys, malapit na tayo matapos. Ayan. Kahit saksakan lang to guys, ang hirap din pala na itong gawin. Siyempre, hindi tayo sanay sa mga itong trabaho. Panlalaki kaya to, kaya yun, nahirapan tayong gawin to. Pero kaya lang, para sa gusto natin gawin ay magagawa natin. At ayan na nga, isasaksak na natin para matesting na natin ang at exhaustfan. Ayan, umaandar na siya guys. Ayan, nakabit na natin guys. Kaya mamaya masarap ang tulog natin. Hindi na tayo mainitan. At makakatulog na rin tayo ng mahimbing.
Guys, nakakatanggal daw to ng init. Tingnan natin kung tayo magpapawisan mamaya. Kagabi sobrang init guys. Pagising ko basang-basa na yung likod ng pawis para ako nag-shower guys. Wala pala siyang patayan, di saksak lang pala siya guys. Ayun.